Ang pagkakalmot ng pusa ay isa sa mga pinakakapansin-pansing kilos na kanilang ipinapakita sa loob ng tahanan. Sa unang tingin, ito ay tila simpleng ugali lamang na madalas ikainis ng mga amo dahil nakakasira sila ng mga gamit, dingding o muebles. Subalit kung susuriin ng mas malalim, ang pagkalmot ay isang likas na pangangailangan para mapanatiling matalas at malusog ang mga kuko ng pusa, maibsan ang kanilang tensyon at maipahayag ang kanilang emosyon. Sa bawat kalmot, inilalabas nila ang enerhiya. Naiiwan ang kanilang amoy bilang tanda ng pagmamay-ari at naipapakita ang kanilang kalikasan bilang teritoryal na hayop. Higit pa rito, sa mata ng tradisyon at pamahiin, ang simpleng pagkalmot ng pusa ay binibigyang kahulugan bilang mga palatandaan ng swerte, babala ng paparating na bisita o proteksyon laban sa malas at masasamang espiritu. Magandang araw sa ating lahat at welcome po muli sa ating YouTube channel. Sa video ito, tatalakay naman natin ang mga kahulugan ng pagkakalmot ng pusa sa iba't ibang bahagi o parte ng ating bahay at ang kaakibat na swerte rito. Una ay ang pagkalmot sa gilid o harapan ng pintuan. Ang pinto ay isa sa pinakapaboritong kalmutin ng pusa dahil ito'y madalas binubuksan at dinadaanan. Kapag kumakalmot sila dito, maaaring nais nilang lumabas o pumasok. Isa rin itong paraan ng pagmarka ng kanilang teritoryo, sapagkat ang pinto ang nagsisilbing hangganan ng bahay. Kapag madalas kumakalmot ang pusa sa pinto, ito raw ay senyales na may bisitang paparating. Kapag gabi ito nangyari, maaring may espiritu o hindi nakikitang nilalang na dumadaan sa pinto at ito'y sinusubukan hadlangan ng pusa. Kapag bago ang iyong pinto at unang kinalmutan ng pusa, ito'y sinasabing pampaswerte dahil binabasbasan niya ang iyong tahanan laban sa malas. Pangalawa ay ang pagkalmot sa paanan ng upuan. Ang upuan ay matibay at matatag, kaya't nagiging komportableng bagay na kalmutin ng pusa.
Ginagawa nila ito upang hasain ang kanilang kuko, mag-unat ng katawan, o kaya namay ilabas ang sobrang enerhiya. Sinasabi na kapag madalas kumakalmot ang pusa sa paanan ng upuan, ito'y hudyat ng paparating na bisita o panauhin. Ang upuan kasi ay sumisimbolo ng pagtanggap, kaya tila pinaghahandaan ng pusa ang darating na tao. May paniniwala rin na kapag ang pusa'y kumakalmot sa upuan bago ka umupo, ito'y proteksyon laban sa masamang espiritu o malas na maaaring sumama sa iyo habang nakaupo. Kung paulit-ulit itong ginagawa, maaari rin daw itong senyales ng bagong oportunidad, halimbawa sa trabaho o promosyon, dahil ang upuan ay simbolo ng pwesto o kapangyarihan. Pangatlo ay ang pagkalmot sa paanan ng mesa. Ang mesa ay isa sa mga madalas ginagamit ng tao, kaya't madalas ding napapansin ng mga pusa. Ang mga paanan nito ay matibay at kadalasang gawa sa kahoy, kaya perpekto para sa kanilang paghasa ng kuko at pag-unat. May paniniwala na kapag kumakalmot ang pusa sa mesa, lalo na kung ito'y dining table, ito'y senyales ng darating na biyaya sa pagkain o kabuhayan. Kapag madalas itong ginagawa bago ang pagkain, sinasabi ng matatanda na ito'y paalala na dapat magpasalamat sa grasya dahil may kasunod pang darating na swerte. Subalit sa ibang pamahiin, kung sobra at halos sirain na ng pusa ang iyong mesa, ito'y maaaring babala ng sobrang paggasta o pagkawala ng balanse sa tahanan. Maaaring away o hindi pagkakaintindihan sa pamilya. Pang-apat ay pagkalmot sa pader. Natural sa mga pusa ang kalmutin ang mga pader dahil ito'y matibay. Nakatutulong maghasa ng kuko at nagbibigay ng pakiramdam na sila'y nagmamarka ng kanilang teritoryo. Kapag ang pusa ay biglang kumakalmot sa pader, sinasabing ito'y senyales ng paparating na pagbabago sa bahay. Maaaring paglipat, bagong gamit, o may kaganapan sa pamilya.
May paniniwala rin na kapag madalas itong gawin, ito'y pagtataboy ng malas o masamang espiritu na dumidikit sa pader ng tahanan. Sa mga probinsya, naniniwala na kapag ang pusa'y kumakalmot sa pader sa gabi, ito'y babala ng paparating na masamang panahon o bagyo. Panglima ay ang pagkalmot sa paanan ng kama. Ang kama ay mahalaga sa teritoryo ng pusa dahil dito kadalasang nagpapahinga ang kanilang amo. Kapag kumakalmot sila sa paanan nito, ito ay maaaring senyales ng kanilang pagnanais na maging malapit sa iyo o simpleng paraan ng paghahasa ng kuko bago sila mahiga sa tabi ng iyong kama. May paniniwala na kapag ang pusa ay kumakalmot sa kama, lalo na sa paanan, ito'y babala ng paparating na problema o biglaang bisita. Kapag ito'y ginagawa bago ka matulog, sinasabing nililinis ng pusa ang enerhiya sa paligid ng iyong higaan upang ikaw ay maprotektahan laban sa bangungot o masamang panaginip. Kung ito'y paulit-ulit na ginagawa, sinasabing may espiritu o kaluluwang nais makipag-ugnayan sa iyo. At ang pusa ang nagsisilbing tagapamagitan upang hadlangan ito. Pang-anim ay pagkalmot sa bintana. Kapag ang pusa ay kumakalmot o sumusubok abutin ang bintana, madalas ay dahil nakakarinig o nakakakita sila ng bagay sa labas kagaya ng ibon, insekto o ibang hayop. Ginagawa rin nila ito bilang pagsubok na makalabas o maramdaman ang hangin at liwanag sa paligid. Sinasabi ng matatanda na kapag ang pusa ay kumakalmot sa bintana, ito ay senyales ng paparating na bisita o balita mula sa malayo. Kung sa gabi ito madalas gawin, pinaniniwalaang maaring may espiritu o nilalang sa labas ng bahay na sinusubukang pumasok at ang pusa ang nagsisilbing tagapagbantay. Kapag ang pusa ay kumakalmot sa bintana habang umaga, may paniniwalang ito ay pahiwatig ng pagdating ng bagong oportunidad o magandang balita na darating mula sa labas ng iyong tahanan. Pampito ay ang pagkalmot sa hagdan.
Ang hagdan ay isang estruktura kung saan mahilig maglaro o mag-akyat baba ang mga pusa. Ang pagkalmot dito ay nakatutulong sa kanilang balanse, ehersisyo at paghasa ng kuko. Nakikita rin nila ang hagdan bilang bahagi ng kanilang teritoryo na dapat markahan. Ayon sa pamahiin, kapag ang pusa ay kumakalmot sa hagdan, ito ay maaaring simbolo ng pag-angat ng buhay o pag-akyat sa bagong yugto ng kapalaran. Kung ito'y ginagawa nila pababa ng hagdan, minsan ay tinitingnan itong babala ng pagbaba ng swerte o paparating na pagsubok. May paniniwala rin ng pusang kumakalmot sa hagdan ay nagbibigay proteksyon laban sa malas na maaaring pumasok mula sa itaas ng bahay. At pangwalo ay ang pagkalmot sa kusina. Ang kusina ay lugar kung saan naroon ang pagkain at iba't ibang amoy na nakakaakit sa pusa. Kung kumakalmot sila dito, maaaring naghahanap sila ng pagkain. Naaamoy ang kanilang paboritong ulam o nais lamang nilang makuha ang atensyon ng kanilang amo. Kapag ang pusa ay kumakalmot sa kusina, sinasabing ito'y senyales ng darating na pagkain o biyaya sa tahanan. May paniniwala rin na ito'y paalala na huwag maging magastos at dapat magtipid. Kapag ito'y nangyari sa gabi, may mga matatanda na naniniwalang ito'y babala ng hindi inaasahang gastusin o posibleng bisitang manghihingi ng tulong. Ang mga kilos ng pusa, lalo na ang pagkalmot nila sa iba't ibang bahagi ng bahay, ay hindi dapat basta tingnan bilang simpleng kapilyuhan lamang. Bagamat totoo na ito'y natural na paraan ng paghasa ng kuko, pag-uunat ng katawan at pagpapahayag ng emosyon, sa larangan ng pamahiin at tradisyon, ang mga ito'y nagiging palatandaan, babala at simbolo ng mga bagay na maaaring dumating sa pamilya at tahanan. Sa bawat pagkalmot ng pusa, tila ba may mensahe silang ipinaparating. Minsan ito'y swerte, minsan babala, at minsan proteksyon laban sa mga bagay na hindi natin nakikita. Kaya sa halip na mainis, mas makabuluhan kung ating bibigyang pansin at pagninilayan ang kanilang kilos. Sapagkat sa mata ng tradisyon, ang pusa ay hindi lamang alaga.
Sila ay bantay, tagapagtanggol, gabay sa tahanan. Maraming salamat po sa inyong panonood at sana po ay meron tayong natutunan sa video ito. Good luck and God bless po sa ating lahat.